Okay guys, good morning. Bigyan lang natin ng reaction yung video na ito. Tingnan nyo guys. Oh, nangyari po ito doon sa Samar noong September 1, kasagsagan po ng ulan nila guys. Tingnan naman guys, oh. Tumaas na yung tubig sa dagat at doon sa ilog. Kumbaga nag-high tide na po ito. Ayan guys, oh, makita nyo sa video yung ilog nila. Sobrang lakas yung agos ng tubig. Tapos ito guys, yung magkakaibigan. Makikita nyo sa video, medyo nahuli yung isa. Pero nakakilabot tong nangyari yung nahuli ng kaibigan nila. Muntik na na madaganan sa pader ng bahay. Tingnan nyo sa video guys. Ayan, yan, yan. Tingnan nyo guys, oh, may bata nahuli. Ayun, nako, muntik na. Buti hindi siya naabot. Tingnan guys, oh, slow na, slow motion. Oh, ayan. Nako, mag-ingat-ingat po tayong lahat. Tingnan nyo naman. Oh, buti buhay pa. Sus, kung hindi siya nakaila guys, kung hindi siya nakatakbo, mabagsakan siya ng pader. Buti nakatakbo pa siya ng konti. Talagang gigabayan pa siya ng Diyos na hindi siya na mapahamak doon sa nangyari na yun. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Oh, pinuntahan niya sa yung kaibigan niya. Nako, talaga naman. Tignan mo naman oh, kung buong pader na babagsak sa iyo, imposible kung mabuhay ka pa. Kaya tinuro yung kasamahan niya. Oh, swerte mo pa boy, na hindi ka madaganan. Mukhang nano yung paa niya. Tinuturo niya yung paa niya eh. Ako ang nangilabutan doon sa nakikita kong video. Talaga naman. Grabe yung nangyari. O, di ba? Kaya sa panahong may ganitong bagyo, may kalamidad, sana hindi na tayo lalabas. Dapat magstay na lang tayo sa bahay para walang mangyaring masama sa atin. O, di ba? Tingnan mo. <laughs> Nawala yung, parang nahiwala yung kaluluwa niya doon sa katawan niya. Yan guys, so tingnan niyo naman yung, nandun, naligo pa sila. Ano kayang kinukuha nila dyan? Grabe ng bugso ng tubig oh. Grabe talaga. Ang lakas. Galing sa bundok siguro itong tubig na ito. Ayan guys, oh, grabe kung makikita niyo sa video. Naku, lumusong pa yung isa. Ano kayang sinalubong niya dyan? Grabe naman yan, oh. Ang lakas. Lakas yung Oh, yan, yan, binalikan nila yung, dinaanan nila ulit
Uy, pawan mo.
<laughs> yung ano nila kanina, yan, pinalis na sila ng mga pulis. Kasi hirap naman din na nandyan sila sa labas na ganit, may mga bagyo o ano man. Oh, umapaw na yung tubig doon sa tulay, oh. Tingnan nyo naman, oh, mga pulis. Oh, di ba? Nandun na yung tubig sa ano ng tulay. Kaya delikado kapag ganyan. Dapat umalis na kayo sa ganyang lugar. Pili kayo ng mataas na area. O, yan, pinaalis na sila. Baka nag-evacuate ng mga yan. O, di ba? Kaya ulitin ko, sa mga may mga ganitong sitwasyon, hindi na tayo lumabas. Manatili na lang tayo sa bahay. Saka na tayo lalabas kapag huminto na yung ulan o hangin. O, tingnan niyo naman, oh.
Tara, tara, let's go.
Grabe.